Hello guys! Ayan, good morning. Ayan, ito ay tayo mag-isa na lang dito sa bahay kasi kakahatid ko lang sa aking student. At ayan na nga, kapag wala na sila, dito na ako magpo-focus sa paglilinis dahil naiiwan sa akin lahat ng hugasin, kalat. Ayan, uh, maraming gagawin sa umaga kasi pagkahatid ko niyan, namamalengke na ako ng pangtindahan ko. So, bago ako mag-ayos ng paninda, inuuna ko muna maglinis sa loob ng bahay. Kasi lately, nakaka, nai-stress ako kapag, mas lalo ako nai-stress kapag pagod na ako and at the same time, nakikita ko yung bahay na magulo, makalat. Ano, kailangan kong uh, baguhin yung mindset ko bago ko gawin yung, yung iba. Dapat unahin ko muna yung um, na malinis yung madadaan-daanan ko. Ayan, before kasi na inuuna ko sa tindahan. So, uh, nahuhuli yung trabaho ko dito sa bahay. So, hindi natatapos. Ngayon, mas gusto kong unahin munang malinis yung bahay bago ko gawin yung ibang mga bagay para kahit papaano hindi masikip sa aking pakiramdam yung nakikita ko na ano, mga kalat. Ayan, ito na nga guys, di ba? Kala nyo madali lang maging isang housewife. So, kita nyo naman, kapag wala ang asawa mo, ikaw na lang lahat. Mag-isa, magagawa ng lahat ng gawain. May tindahan pa ako, may mga dogs pa ako. So, marami talaga akong trabaho sa araw-araw. Yan, halos kahit hindi na nga ako lumalabas ng bahay, ang pahinga ko lang yan yung pag magpapahinga ko, hawakan ko lang saglit yung cellphone. Tapos, pag okay na ako, balik na naman sa trabaho. Araw-araw ganyan yung routine ko. Hindi pa rin natatapos yung trabaho, lalo na pag sabay-sabay yung gagawin. Nataon pa na maglalaba, ay Diyos ko talaga naman. So, hindi talaga madaling mag-isa. Iba pa rin talaga yung kasama mo yung asawa mo sa bahay. Magkikita kayo sa gabi, kung nasa trabaho man. Tapos pag day off, magkasama kayo dahil kahit paano, kumbaga meron kang nakakausap, meron kang napag, ano, nakakatulong sa gawain. Ayan, kaya sobrang, sobrang blessed, blessed Blessing pa rin para dun sa mga mag-asawa na patuloy na magkasama na nagsisikap na maabot yung mga pangarap. Unlike sa mga L D R, sa mga O F W, mga asawa, uh, although napakalaking blessings talaga sa mag-asawa na merong trabaho ang isa, gaya sa asawa ko, laking blessings talaga sa amin dahil napakalaking tulong ito sa amin, pero malungkot talaga. So, malungkot talaga ang, ang, ang buhay ng isang, uh, asawa ng isang L D R. So, kaya, uh, instead na mag-iiyak na lang ako lagi kapag nalulungkot, uh, before, ginagawa ko yun nung wala pa kami mga anak. Wala akong ginawa, umiyak pag ako lang mag-isa. Siguro nakamove on ako nung, nung una niyang alis, mga nine months na pauwi na siya bago ako nakamove on. So ito na, kahit pa paano, na nare-relax ko na rin sarili ko kapag wala siya. Pero syempre, uh, binubuhos ko na lang sa mga trabaho. Kaya uh, nakikita nila ako sobrang sipag ko, sobrang dami kong ginagawa. Kasi hindi, kasi doon ko pinopokus yung isip ko. Ayoko masyadong mag-iisip ng malungkot, nalulungkot ako sa asawa ko, namimiss ko asawa ko. Kasi kapag lagi kong iniisip na sobrang namimiss ko asawa ko, nahihirapan ako. Na nalulungkot ako masyado. Kaya pinopokus ko siya sa work ko, sa gawain sa bahay, ang mga, mga kalungkutan na nararamdaman ko. Kaya, kaya kayo guys, ah, ah, swerte nyo doon sa mga magkakasama mag-asawa dahil kahit mahirap ang buhay, kahit, ah, medyo alangan dito yung sahod, pero at least magkasama kayong nagsisikap. Ayan. Although, napakalaking blessings talaga na nasa ibang bansa din ang trabaho kasi kung tutuusin sa financial talaga, mas advance yung sahod kumpara dito. Pero, yun nga, talagang focus na lang talaga sa faith kay Lord kung paano natin mapatatag yung pagsasama bilang, uh, may asawang L D R, dahil yun lang naman ang tanging paraan natin para maging maayos yung pagsasama, maging matatag at, uh, libangin ang sarili sa mga bagay na makabuluhan. Uh, ako kasi talaga ay ako yung klase ng taong homebody. Hindi talaga ako homebody, tama. Hindi ako sanay talaga maglalabas ng bahay. Ayan na nga guys, tayo'y naglilinis habang nagbabantay ng tindahan. Multitasking ginagawa ko niyan guys. Minsan nga naglilinis ako, naglalaba, minsan nagluluto pa. Pinagsasabay-sabay ko na. Kasi sayang ng oras.
Ayan, dahil mahirap talaga yung mag-isa lang kasi wala kang kasama, pero okay lang yun kasi in God's grace, kaya naman, nakakaya naman. Ayan. Super busy ni YSALEO channel. Malapit na akong matapos dito sa tindahan na ito, naglilinis ako. Sobrang gulo ng tindahan ko kasi morning yan. Hindi pa ako nakapag <coughs> ayos ng mga slipper. Hindi pa nakakapaglabas ng mga <clears throat> dinidisplay ko sa labas. Kaya medyo ano, uh, magulo pa. Exercise na rin yun guys. Para ano, magbanat-banat yung mga, mga buto. Diba guys? Thank you for watching always. God bless everyone.